Uy! Ayan na! Ayan na mga katutoy! <laughs> Ang tangking napakalaki mga katutoy. Dito tayo banda mga katutoy oh, kasi hop hop hop. Klarong klaro dito mga katutoy. Ah. Grabe mga katutoy. Ayan na. Napakalupit ng pagtira nila mga katutoy oh. Oh. Grabe, napakasimple lang. Yan na. Yan na ang tangke. Napakalaking tangke. Kaway-kaway kayo dyan. Ayan na. Mga master natin oh. Yun. Ipatong na, ipatong. Grabe murag. Tara na. Stop amon nga operasyon kay sig mahulugan ta dira. <laughs> Hello. Hello. Katutoy. Yan na, Plaster Mayo. Plaster Mayo. Grabe kadako nga tangke. Amazing. Full force now.